Pwede ka bang ah, mademanda ng ah, credit card company o ng bangko kapag hindi mo na kayang bayaran yung iyong credit card?
Hmm.
Yes, absolutely. one hundred percent pwedeng pwede kang mademanda, no, dahil ah, karapatan ng bangko na magkolekta. Remember, ang credit ay pautang. So pag kayo ay gumamit ng credit card, ibig sabihin ang bangko ay ah, nagpapautang sa inyo, no? So kayo ay may liability or obligasyon na bayaran yung pagkakautang ninyo sa bangko. Um, subject doon sa mga agreement ninyo. Siyempre, meron kayong credit card application and agreement, no?
Mm.
So uh, required kayo to pay doon sa loob ng panahon na yon at uh, within the terms may interest, charges, et cetera. So uh, yes, um, the simple answer is pwede kayong kasuhan ng civil generally, no? Pwede kayong kasuhan ng civil case ng bangko para mangolekta sa pagkakautang nyo sa kanya dahil sa paggamit ng credit card at hindi pagbayad doon sa uh, sa amount, no, na uh, ginamit ninyo sa credit card.
Mm. Paano naman, attorney, kung ang ah, mga na-charge sa kanya ay mga bogus, kumbaga kaduda-duda, katulad ng pinag-uusapan namin kanina ni Art
Mm.
Hmm.
Samaniego. Ah, ano ba ang laban ng isang ah, tao kapag ganyang ah, na-charge ang kung ano-ano sa kanyang credit card?
Mm.
Oh, remember, no, uh, on the part of the credit card holder, dapat tayo may due diligence din tayo. Ibig sabihin, of course, may responsibility ang bank to protect us. But at the same time, tayo bilang credit card holders are also responsible sa ating sariling credit card. And also remember, um, under the Credit Card Regulation Act, no, uh, dapat ang mga bangko ay may complaint mechanism para sa ating uh, credit card. At kung tayo ay may concern, may nakita tayo na parang unlawful charge, eh, dapat i-report natin sa kanila. Of course, sometimes hindi natin napapansin kaagad, no, uh, yung uh, yung charges. So importante na may due diligence tayo and uh, gaya nga ng sabi ni Sir Art kanina, no, is uh, we can complain and uh, ano to, Julius and Tintin, no, this will be evaluated on a case-to-case basis. Kasi depende bakit na charge. Uh, nangyari ba na nawala mo yung credit card mo tapos hindi ka nagsabi sa bangko and then the charge happened thereafter?
Hmm.
O di naman kaya wala ka talagang ginagawa, hawak mo yung card mo, et cetera. All of a sudden, nagka-charges.
Hmm.
Yun, ma, ma-importante na ma- ma-explain yung mga ganon. But kung talagang absolutely zero fault on your part, no? Uh, of course, meron kang uh, laban na para doon sa amount na i-claim.
What if, eto naman attorney ang next scenario, ah, nagamit mo ang credit card mo for emergency purposes, ah, pagkatapos wala ka talagang capacity to pay. Wala kang trabaho, wala kang negosyo, at ma, ma- ano, malalaman naman ng ano, credit card company na wala kang capacity to pay.
Mm.
Will you still go to jail?
Mm.
No, ah, hin- generally speaking, no, hindi kayo makukulong para sa purong ut- pur, purong utang lamang. Ibig sabihin na purely civil obligation.
Ah.
Tatandaan nyo na sa ating konstitusyon na hindi kayo pwedeng makulong dahil sa purong pagkakautang lamang.
Ah. Ah, okey.
Pero kailan nagkakaroon ng criminal aspect sa paggamit ng credit card? Ito ay pag ginamit ninyo yung credit card with intent to defraud.
Hmm.
Ibig sabihin, alam nyo talaga
Hmm.
Hmm.
na um, bin- ginaga, kinuha niyo yung credit card, wala talaga kayong balak magbayad.
Mm.
No? Gusto niyo lang talagang makakuha ng gamit, makaswipe ng one million, one hundred thousand yan.
Hmm.
Tas sa mind nyo, alam nyo na, wala naman akong balak bayaran eh.
Mm.
Kumbaga parang uh, wala akong intention. Now, dun sa case na sinabi mo, Tin, emergency, hindi mo masasabi na wala kang intent to pay except na you were forced to use the credit card sa panahon na wala kang pambayad dahil lamang sa emergency. So pagka ganun, wala kang intent to defraud, wala kang intention na manloko.
Mm, mm.
Pero of course, pwede ka pa rin habulin, no, ng uh, bangko para dun sa liability mo, sa civil obligation mo sa bangko.
Yun pala.
'Pag gano'n ba nakikipag-usap ba sila, attorney? Ah, nakikipag-compromise ba 'yang mga 'yan na siyempre wala ka namang kakayahan na magbayad, kung puwedeng hulug-hulugan mo na lang ng wala ng interest.
Mm.
Puwede ba 'yon, iwe-waive na yung interest?
Hmm, ang la oo, laki kasi ng
Yes.
Puwede 'yon, puwede?
interest, attorney, three point something percent monthly.
Oo. Oo, uh, ano yan, no? Case to case basis yan that
Grabe.
Oo.
uh, kumbaga, uh, Julius and Tintin, ito ay tinatawag na natin na commercial call, no? Ibig sabihin, eh, depende na sa bangko kung makikipag-usap sila. Certain banks nakikipag-usap, certain nakikipag-usap ng limitado, meron din ang mga <laughs> hindi talaga nakikipag-usap at all, no?
Mm, mm.
Siguro madagdag ko lang, no?
Mm.
Uh, importante malaman ng ating mga nakikinig na ano ba yung isang pagpapakita ng fraud, no, sa credit card.
Hmm.
Uh, merong provision sa ating access device uh, law na pag ikaw ay umalis ng iyong address ng iyong business, employment, o di naman kaya ay tahanan, at hindi mo sinabi ito sa credit card company.
Hmm.
At nung time na ikaw'y umalis ng pasikreto, meron kang liability sa credit card mo ng at least two hundred thousand pesos and at least ninety days nang hindi bayad.
Hmm.
Ito ay uh, parang pagpapakita ng intensyon na manloko, na manlinlang.
Hmm.
Ah.
Nakalagay yan sa batas. No? So siguro advice lang natin sa ating mga uh,
Oh. Oo.
Oh.
nanonood na kung kayo ay pasok sa ganun, no? Meron na kayong ninety days na hindi nababayaran ng credit card at ang pagkakautang ninyo ay two hundred thousand pesos or pataas, no? At may balak kayong lumipat ng uh, tahanan, ng bahay or
Mm.
Mm.
negosyo, mas maganda na sabihan ninyo yung inyong credit card dahil sa provision na yon sa batas.
Eh, paano kung nagpalit ka ng
Ah.
Isang email lang yan.
ano, ng cellphone number?
Hmm.
Attorney, kasama rin ba 'yun sa batas? Kailangan sabihin mo rin kapag magbabago ka ng number?
Hindi, ang nakalagay, no? Strict, strict, strictly construed tayo, no?
Address lang.
Ang nakalagay sa batas is sa uh, pagpalit ng uh,
Address.
Address.
address ng iyong employment,
Ah, okey, okey.
Mm.
business, or residence. So, yun lang ang covered.